Miss Alice, saan ka sumakay at anong naging rota mo?
Sen, kung isusulat ko po, okay lang po ba na hindi nyo po i-discuss po sa public? Isusulat.
Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin.
Opo, pero Sen, natatakot po kasi ako.
Write it on the paper. Write it on the paper at i-appreciate namin pag nabasa na namin. Unbelievable. Yung ibang witnesses kailangan sumagot verbally. Pinagbibigyan namin yung isulat sa papel. Please do that now. May ibang witness na ginawa na yon sa nakaraang hearing. Please write down on paper.
Sulat mo na rin kung anong port, kung saan ka sumakay. Sige na, para isahan na lang.
Natatakot ako.
At saka makadagdag, Madam Chair.
Sen, pasensya na po talaga, pero natatakot po talaga ako.
Miss Alice, nauubos na yung
Madam Chair.
Opo, sana po maintindihan nyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
pasensya namin dito. Isulat nyo.
Alam mo,
Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat, ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong gusto ko po talaga i-discuss, pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
eh di gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng PNP. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame.
Yes.
Isulat mo na yung may-ari at facilitator sa yate.
Yes po, Madam Chair. Alam ko po, safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang, nagwo-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po ako nagwo-worry.
Let's take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel. Sinong may-ari at facilitator sa yate.
Madam Chair, sana naman itong mga abogado ni Alice ay makiisa rin naman sana sa atin na although may duty kayo sa client ninyo, pero ang inimbestigahan natin dito is sindikato na sabi nga ni Senator Tulfo, matagal na itong sindikato na ito at wala tayong mapupuntahan nito, walang solusyon itong investigasyon na ito kung hindi natin matumbok ang sindikato. So ngayon, kung wala tayong makuha dito ng impormasyon, wala na. Baka hindi alam nito mga abogado ni Alice Guo na later on, baka sila rin mabibiktima nitong sindikato na ito kung hindi tayo magtutulungan nito. We need a whole of nation approach pagdating sa pagkumbat nitong mga baka ito is transnational crimes na itong transnational criminal syndicates na itong involved dito. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Guo. Alice Guo, kayang-kaya kang protektahan ng PNP. Hindi ka mamamatay dyan. Kaya mag-cooperate ka naman sana para sa Pilipinas. Gumanda naman sana ang Pilipinas. Nayari yung mga sindikato na yan. Tumulong ka.
Alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala po akong makitang number, tapos parang may mga wings po, ganun lang po.
Ah, okay.
I think she's willing to write.
So, yeah.
Madam Chair.
Hindi ko pa nga naitatanong yung number na banggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa yateng puti na may wings?
Actually, naka-cover po kami kaya wala po akong nakitang number po. Pero alam ko po yate.
Eh, wala kang nakitang number, may letters ba sa yate?
Meron parang sticker po na wings po na design lang po.
Sticker na wings. Ano yung naka-cover kayo? Ano yun, Miss Alice?
May cup po, tapos kahit gabi po, meron po kaming sunglass po.
So, nung gabing, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo? Bakit ganon?
Hindi ko po alam.
No, so, nung gabing yon, saang port kayo umalis? Sakay ang yate? People Temp, saang port kayo umalis?
Yung port po, hindi ko po alam yung exact, pero Manila po. Hindi ko alam kung south or north o saan po. Basta alam ko po Manila po.
What do you mean Manila?
Manila. So, sa isang port sa Manila.
Metro Manila?
Opo.
Metro Manila or
Metro Manila po.
Metro Manila?
So, sa isang yacht dock sa Manila.